Kamusta po, ah, kung hindi man nyo pinalad na maging best actor, you won as best film, kumbaga one of the highest award.
Yes.
Ano masasabi mo?
Ah, maraming salamat sa lahat ng tumangkilik sa Kasal, sa lahat ng nanood, sa lahat ng ng pumuri sa Kasal. Ah, because of this award, syempre hindi kami titigil sa paggawa ng pelikula. At uh, yun lang, maraming maraming salamat.
Is this your first gay film na ginawa mo?
Ah, actually, this is the third. Pero hindi lang siya magkakasunod eh. Malayo yung agwat niya.
Mm.
Actually, my last gay film is uh, titled Muli, directed by Adolf Alix. Kasama ko dun si Sid Lucero.
Mm.
I think that was uh, five years ago. So,
Pero mas masasabi mo bang this is most daring kasi talagang you have exposure, you are butt, and then naked.
uh, yes. Um, this is the most daring kasi kinausap ako ni Jay, naintindihan ko kung anong gusto niya mangyari. Maganda yung proyekto. It's a Cinemalaya project. Sabi ko rin sarili ko, itotodo ko na dito kasi hindi ko alam kung, kung gagawa pa ako ulit or, or kung kailan, if ever.
Tapos, ah, nung ginagawa mo, you're not hesitant to do e- everything that you do dun sa, ka- sa Kasal.
Hindi. Uh, all out naman kami dito. Like, nag-usap kami ni Maiko, ni Oliver Aquino, tungkol dun sa love scene. Sabi namin na, brother, ang gaganda ng mga eksena natin.
Oh, yes.
Kung magpe-fail tayo sa love scene, failure yung buong pelikula. So, nung ginagawa namin yung love scene, dun kami pa pinakakinabahan at dun kami two hundred percent kasi mahirap gawa ng love scene.
Hindi ka ba natatakot na matag being an, an a gay or a bi or a something that, kasi ginawa mo tong film na to na
Hindi naman, hindi naman. Para sa akin, kung ano man yung kahinatnan ng paggawa ko ng pelikulang ito, basta na-present ko siya ng maganda at, at fulfilled ako bilang isang aktor, walang, kahit ano pang lumabas, wala akong, wala akong
gagawa ka pa rin ng ganitong classic film or more than that na medyo mas malala pa.
Well, hindi ko masasagot sa ngayon. Ah, uh, ang magpapasag, magpapagawa sa akin ng ganito ulit tema ng pelikula ay yung script na mababasa ko, yung director at yung casting.
First thing uh, comes into your mind nung narinig mo yung yung Kasal being a best film kanina. Nung nung narinig mo being a best film.
Actually, dinadasal ko na manalo nga siyang best film kasi naniniwala talaga ako sa Kasal. At alam ko, maraming uh, naantig ang puso, maraming, maraming na-touch dun sa storya namin.
Mm.
At alam ko rin, marami ding nag-isip sa mga relationship nila.
Mm. Ano yung natutunan mo sa paggawa ng film na to?
So, yun. Maraming natutunan sa director ko. Napakagaling ni Jay. Um, first time kong gumawa ng maraming eksena na walang script. Ah, uh, maraming natutunan, basically as an actor.
Story-wise, ano yung natutunan mo doon sa mga gay at sa mga sa mga relationship, same-sex relationship?
Story-wise, um, whether same-sex man yan or babae at lalaki, pare-pareho lang pinagdadaanan. Pare-pareho pinagdadaanan. Ang pinakagusto ko sa Kasal, tinatackle niya yung pinaka madalas pinag-aawayan na hindi naman natatackle sa ibang pelikula eh. Medyo, medyo Pumunta kami dun sa isang bagay na maka, maraming makaka-relate.
What's next to you after this? Oh, naging nanay ka, naging tatay ka rin, ka rin, di ba, sa, sa pelikula.
Ah, oo nga eh. Ah, bago,
Kumbaga tuloy-tuloy na ba yung mga ganong klaseng paggawa ng film?
ah, basta may dumarating na maganda, gagawa pa naman ako ng gagawa eh. Ang next ko ay Bakaw for uh, Film Development Council of the Philippines, directed by Edgardo Boy Vinarao. Kasama ko dito si Michelle Madrigal. Medyo maselan, ah, medyo sexy din.
Is that an indie film also?
Yes, yes. Medyo sexy din yung tema kasi tungkol to sa mag-asawa na hindi magkaanak. So, lagi kaming gumagawa, nag-a-attempt gumawa ng baby.
Mm.
Tapos, my next also is for Cinema One, uh, Bitukang Manok.
Ah, kasali ka rin sa Cinema One.
Yes, uh, directed by Alex Alex Figuracion. It's a new filmmaker.
Ano yung mga, ano yung, kailan papalabas yung Bakaw?
Ang Bakaw ay uh, hopefully September.
Bakaw.
It's a it's a, also a festival uh, from F D C P.
Ah, isa, kasali rin sa festival.
Tapos yung Cinema One, hindi ko alam kung kailan. So abangan na lang ninyo.
Ano masasabi mo na nagiging paborito ka sa mga indie film, sa mga iba't ibang klase na role, di ba?
Abangan na lang. Uh, I'm blessed. I'm blessed. Sobrang blessed ako na nakakagawa ako ng magandang pelikula. Siyempre, for Cinemalaya, this is my tenth year. Na every year may ginagawa akong pelikula. So, sana marami pa. Sana marami pang director na magtiwala. Sana marami pang Filipino audience na maantig ang puso sa mga ginagawa kong pelikula.